R M N Network News.
Supply ng mga bulaklak sa Baguio City, sapat uh, sa kabila ng naging epekto ng mga nagdaang bagyo. Kasama natin sa balita si Idol Jay Ann Calis ng I F M Baguio.
R M N Network News.
Sa kabila ng mga nagdaang mga bagyo na sumira sa mga taniman ng bulaklak sa Benguet, nananatiling marami at sapat ang supply ng bulaklak para sa darating na Undas. Ayon sa flower vendor at supplier na si Anthony Leong, hindi magkukulang at maaaring sumobra pa ang supply ng bulaklak para sa Nobyembre uno at dos.
Uh, as of now, ket kasla nga adu ti makikita nga sabong ket uh, syempre ti flowers naka-program for All Saints Day talaga. Isa nga mariknak uh, adu ti supply.
Dagdag pa niya, nitong mga nagdaang bagyo, bagamat may mga nasirang mga taniman ng bulaklak, hindi apektado ang supply ng bulaklak na isusupply pa niya sa Bulacan, Pangasinan at Cagayan.
Nagbagyo man nga haan nga napigsa ti kwa ti angin na so, ha, awan ti nadadal nga sabong. So nga most probably uh, adu supply.
Mataas naman ngayon ang demand ng mga bulaklak sa public market para sa mga sunflower, roses at Malaysian mumps. Samantala, naglalaro ang presyo ng mga Malaysian mumps sa one hundred to one hundred fifty pesos at ang roses naman ay nasa eighty to four hundred pesos depende sa piraso. Nagbabalita mula I F M Baguio, ito si Idol Jay Ann Calis, Tatak R M N.
R M N Network News.